Ko. Stroke po ako. Pero puputulin ko kuko ko.
This isn't funny.
Ayo, kaya nyo, kaibigan? Kapwa ko stroke, kaya nyo? O nagpapaputol kayo ng kuko?
Ayaw nga pala. Natawag uli ako.
Nung araw po, ano, meron akong mag-asawa pinuntahan. Kaya na, yung lalaki po, matanda na silang pareho. Bedridden yung lalaki. Nagpaputol ng kuko sa asawa niya. Eh dahil nasasaktan, minumura niya yung kanyang asawang babae. Sabi naman ng asawa niya, hindi ka nahiya, nandyan si pastor, minumura mo ko. Minura na naman siya. Alam niyo ba anong mura niya? Piyay. Paano nasasaktan ako, sabi niya. Yun. Hindi ko lang sabihin. Matanda na po sila. Pero kung makapagmura pa yung matandang lalaki, ganun-ganun na lang. Sabihin na natin, nasasaktan siya. Sabihin niya sa asawa niya, aray, o kaya bigla niyang hugutin yung kamay niya. Hindi eh. Talagang walang kagatol-gatol kung murahin niyang piyay. Alam niyo ba yun? Oh. Tapos na oh.
O, kaya? Oh, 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 oh. Kaya? <laughs> Ayun, na, na-atraso ng pagkain ng mga butiki. Pero gano'n pa man, binigay ko pa rin na yan, no? Dahil uh, pag nandito ako, nahiya sila. Pero kanina merong sumasagpang-sagpang na eh. So, alis na ako rito para madali na nila yan, no? So, ayun, nakita nyo, nagputol ako ng kuko. Ako lang mag-isa. Okay, ah. Oh. Kaya? Senior po ako, sixty-four. Stroke no, sixty. Ay, stroke no, sa anim na taon. Person with disability, yung right knee. Six years. Pero sa awat tulong ng Panginoon Diyos, biyaya niya, heto, ako nagputol ng aking kuko. Nakita nyo, di ba? Hindi ako nagpapaputol. Kasi baka magkamali. Yung kinukwento ko sa inyo mag-asawa, matanda na rin sila, senior din sila. Pero talaga kung makamura yung lalaki, eh nasasaktan siguro. Sabi niya, P I ka, nasasaktan ako eh. <laughs> Matindi, matanda na, nagmumura pa. Hindi ko lang alam kung patay na sila ngayon. <laughs> Matagal na yun. Sige, ano? Hindi pa ako, hindi pa ako senior, hindi pa ako stroke nung araw na nagpupunta ako doon para mag-Bible study ako sa kanila. Pero ngayon, ano na, senior na ako. Oh, kaya, kaya? Oh. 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 <laughs> Kaya. Oh, oh, oh. Jaran, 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 jaran. Tulong ng Diyos po yan. Kung wala ang Diyos, hindi. Sino ba naman magtatagumpay kung walang Diyos? Kaya ka lang magtatagumpay dahil may Diyos. Tandaan niyo po yan. Without God, you're nothing. Sabi ni Jesus. Ano man talata na yan? Sa sulat ng Juan yan. <laughs> Kaya fifteen five yata yun. Nakalagay sa one fifteen five. Oh, without Christ, you're nothing. <laughs> Kaya, you know, in Christ alone. Sige po. Close open, close open, pen, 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 pen. <laughs> Like and share, share and share. Thank you for watching.